Hello mga kaning-aning! Ayan, welcome back to my channel. Ayan, nagliligpit na naman tayo ng ating mga nilabahang kurtina. Ayan, diba? Lagay lang natin dyan sa taas. Gagamit tayo ng hagdanan kasi medyo, medyo siya mataas. Hindi ka gumamit, hindi ko abot kasi hindi naman ako matangkad. Ayan, six, ano lang ako, four. <laughs> Four lang. Wala tayong six. Wala tayong, hindi tayo six footer. Hindi tayo pang Miss Universe. Ayan. Paano lang tayo. <laughs> Thank you. Thank you daw. Oh. <laughs> May nangialam na bata. O, di ba? Lagi rin siya nanonood kasi sa mga vlog ng mga iba. Ayan. Kaya nangingialam din siya. Ayan. Ligpit lang natin yan kasi para hindi siya kakalat-kalat. Ayan. Kunti na lang. Ayan. Hindi pa siya. Marami pa tayong ililigpit. Pero, oh, kumakanta pa. Ah, sus, manang aking apo. Ayan. Thank you for watching. God bless. Bye. Kasi siya pa yung nauuna or naririnig ang boses. Thank you.